Mga minamahal ko, mga kapatid kay Kristo, sa loob na lamang ng tatlong oras pa ay darating na hindi lang ang isang bagong taon sa twenty twenty-five, kundi isang taon ng hubileo. Hindi lang siya New Year, kundi Jubilee Year. Kaya sana ugaliin natin sa buong taon na bumati ng Happy Jubilee Year. Happy Jubilee Year po sa inyo lahat. At alam na ninyo na ang tema ng Jubilee Year twenty twenty-five ay Pilgrims of Hope. Ang pamagat ng aking reflection ngayong gabi ay Maria, Ina ng Pag-asa. Alam niyo po, sa Book of Exodus, mayroong isang eksena kung saan naglalambing si Moises sa Panginoon. Ang sabi niya sa Panginoon, sabi mo, itinuturing mo akong isang matalik na kaibigan. Kung totoong matalik na kaibigan ang turing mo sa akin, sana naman ipakita mo sa akin ang iyong mukha. At sinagot daw ng Diyos si Moises, pasensya ka na, hindi ko pwedeng ipakita sa iyo ang aking mukha dahil kapag nasilayan mo ang mukha ko, mamamatay ka. Yun ho ay bahagi ng tradisyon ng mga Hudyo na kailangan munang mamatay para masilayan ang mukha ng Diyos. Kaya sa totoo lang nagtataka ako sa formula ng basbas ni Aaron para sa mga Israelita ayon sa ating first reading. Ganito daw ang sasabihin, naway pagpalain ka ng Diyos at ingatan. At yung second line, literally ganito ang sinasabi, naway ipakita niya sa iyo ang kanyang mukha at kasihan ka niya ng pagpapala. At ang third line, naway pagmasdan ka niya at bigyan ng kapayapaan.
Akala ko ba ikamamatay ng tao kapag nakita niya ang mukha ng Diyos? Paano ba yon blessing? Paano bang basbas yon? Gusto ba niya silang mamatay? At doon nga sa Exodus chapter thirty-four, yung sinabi ko kanina tungkol sa paglalambing ni Moises, pinagbigyan naman daw ng Panginoon ang hiling niya. Pero ang ginawa ng Panginoon, inilagay siya sa likod ng isang malaking bato at tinakpan ng Diyos ang mukha ni Moises habang ang Panginoon ay dumadaan. At nang makalampas na siya, saka pa lang niya inalis ang kamay niya para masilayan ni Moises hindi ang mukha, kundi ang likod ng Diyos. Hanggang likod lang. Baka kasi daw ikamatay niya ito. Kahit kay Saint Paul, may sinasabing medyo hawig din dito. Sa kanyang first letter to the Corinthians, chapter thirteen, sa dulo ng chapter na ito, ang sabi ni Saint Paul, "Now I see dimly as in a mirror, but later I will see face to face." Ngayon naaaninag ko ang Panginoon katulad ng sa salamin. Ang mga salamin nila noon malabo. Darating ang panahon, sabi niya, na makikita natin ang mukha niya. Makikita natin siya ng mukha sa mukha, face to face. Actually, ito ho ang pinagmulan ng konsepto ng beatific vision o yung katuparan ng pangarap na makita ang mukha ng Diyos pagkamatay ng mga banal. Ang Pasko ay tungkol sa pagkakatawang tao ng Diyos sa pamamagitan ng ating mahal na ina, si Mama Mary. Nang isilang ang anak ng Diyos bilang anak ng tao, nabigyan siya ng hugis at wangis, hugis at wangis tao. Kay Jesus nabigyan ng katuparan ang pangarap ni Moises, ang makita ang Diyos ng mukha sa mukha, hindi sa kabilang buhay, kundi dito sa mundo.
Siyempre, nung una, malay ba ng mga apostol na ang araw-araw kasama nila, ng mukhang nasisilayan nila kay Jesus ay mukha ng Diyos. Sa araw na ito ng pagsalubong natin sa taon ng Hubileo twenty twenty-five, Jubilee of Hope, magandang paghugutan ng pagninilay ang panalanging dinadasal natin sa dulo ng ating pagrorosaryo, ang Salve Regina. Sa English, Hail Holy Queen. At doon sa panalangin, tinatawag natin siyang Mater Misericordia, Vita Dulcedo et Spes Nostra. Sa Tagalog, Inang Maawain, aming buhay, tamis at pag-asa. Our life, our sweetness, and our hope. Sabi pa niya sa may dulo ng panalangin, at saka, ina namin, ilingon mo sa amin ang iyong maawaing mga mata, at pagkatapos ng pagpanaw namin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus, ang mapalad na bunga ng iyong sinapupunan. May pag-asa ang tao. Ito ang mabuting balita ng Kristiyano sa daigdig. May pag-asa. Bakit? Dahil niyakap ng Diyos ang ating abang pagkatao sa sandaling nabigyan siya ng hugis at mukha ng tao sa sinapupunan ng mahal na ina at isilang na taong katulad natin. Ang makita si Jesus, ang mahalin siya, ang masundan siya, ang matingnan ang mukha niya tulad ng pagtingin ni Maria sa mukha ng anak niya. Ito ang sikreto ng kaganapan ng pangarap ni Moises na masilayan ang mukha ng Diyos. Kay Jesus naaninag na natin ang pag-asa ng tao sa kabila ng lahat ng ating mga pagkukulang at ang ating mga kapalpakan. Sa pamamagitan ng ating pakikipagkaisang puso at diwa kay Kristo, ang ating pagkatao ay hinding-hindi na natin dapat ikahiya.
Tanging kay Kristo lang magniningning ang lahat ng totoo, ang lahat ng mabuti, at lahat ng maganda tungkol sa ating pagkatao. At ang nakakakita sa kanyang mukha ay natututong magmahal kung paano niya tayo minahal. Paano ba niya tayo minahal? Ah, hanggang kamatayan. Ang tunay na nagmamahal ay laang magbigay buhay kahit pa ito ikamatay. Kaya tama pala, kailangan talagang mamatay bago lubos na masilayan ang mukha ng Diyos. Isang mabiyayang bagong taon ng Hubileo sa inyong lahat.